Question ngayon ang 9 na senador na nag-realign ng kanilang pondo para sana sa pork barrel sa iba't ibang ahensya at institusyon. Paniwala ng isang eksperto, tila patunay daw itong umiiral pa rin ang sistema ng pork barrel. Wala nga lang pangalan. Nagbabalik si Sherrie Ann Torres.
Dahil idineklara ng Korte Suprema na bawal, hindi na maaaring bigyan ng pork barrel ang mga mambabatas. Pero ang ginawa ng 9 na senador, inilipat ang kanilang tig 200 million pesos pork barrel allocation sa ibang paggagamitan. Tatlo dito naglagay ng pondo sa mga local government unit. Ang anim naman nagre-align sa public works, police, military, health, scholarship. Ang tanong ngayon, tama ba ito? Sabi ni Senate Finance Committee Chair Chiz Escudero, walang illegal o unconstitutional dito. Ito raw ang napagkasunduan nila mga senador sa caucus at inaprubahan din naman ng Pangulo ang kabuuan ng iprinisintang pambansang budget ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
I go back to the caucus. The instruction given to me in caucus was each senator will decide and be responsible for their decision what to do with the original PDAF of 200 million.
Sa una na ipinalabas na desisyon ng Korte Suprema na nagbabasura sa pork barrel system, mahigpit nitong pinagbabawalan ang mga mambabatas na pakialaman ang paggamit ng pambansang budget. Oras na inaprubahan na to ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Isang bagay na mahigpit na itinatanggi ng mga senador na ginawa nila ngayon. Sang-ayon ng legal expert na si Dean Pacifico Agabin na wala naman daw paglabag sa ginawang alokasyon ng pondo ng mga senador na nasa kabuuang 1.8 billion pesos. Pero dahil sa nangyari, parang maituturing pa rin daw itong pork barrel ng mga senador dahil sila pa rin na nagsabi kung saan mapupunta ang pera.
Technically, mayroon pang PDAF without a name kasi ang palagay ko ang nangyari dito, mayroong nag-insert sa General Appropriations Bill yung 200 million na yan as lump sum discretionary fund.
Kabilang sa mga nag-realign ng kanilang 200 milyong pisong pondo, sina Senador Ramon Revilla Jr., Lito Lapid, Antonio Trillanes IV, Alan at Pia Cayetano, JV Ejercito, Ralph Recto at Miriam Defensor Santiago, pati na si Jinggoy Estrada. Ang sabi ni Agabin, hindi dapat individual na senador ang nagpapasya kung saan mapupunta ang lump sum fund. Sa mababang kapulungan, hindi individual kundi ang lahat ng kongresista ang nagkasundong ibigay ang bahagi na nakalaan sa kanilang pork barrel para sa Departments of Public Works, Health, Social Welfare, Labor at Commission on Higher Education.
Pinakinggan nila yung outcry ng mga tao doon sa yung mga congressmen.
Ayon kay Dean Agabin, dapat ipaliwanag ni Budget Secretary Butch Abad kung bakit ito pinayagan ng ehekutibo.
Sabi ng Supreme Court, dapat yung mga items sa General Appropriations Act should be a specific purpose for a specific project. Bawal yung general fund for several purposes.
Sherrie Ann Torres, Nakatutok, 24 Oras.